Sir, bakit?
Meron ka na, sir, meron ka na.
Ngalin?
Ng sabon po, ng sabon.
Ah, sabon!
O, tabi ka muna, sir, tabi ka muna. Oo. Bali, sir, may ID ka?
Ay, di, meron.
Parang galing ka pa sa trabaho niyan, kuya.
Ah, galing pa sa trabaho eh. Hindi, nag-ano kami. Kanina, trabaho ko, diretso na nag-rides kami kasi update lang naman eh.
Ah, galing kay Marilaque.
Ah.
Meron po ng ID.
ID. Kasama ATM dyan, baka kunin mo ah.
De Los Santos ka rin, sir?
Bakit kamag-anak mo ako?
Hindi po, may kilala lang akong De Los Santos.
Ah, sino kilala mo?
Si Jet De Los Santos po.
Si Jeff, di ko kilala yun.
Ah, bali sir, may ipapaliwanag lang ako sa'yo. Saglit lang naman to.
Ah, sige.
Bali, eto yung mga ibibigay ko sa'yo. Ito.
Ay, di ka muna.
Oh.
Parang may balak ka pang kunin ah.
Eto sir, oh, yung mga sabon natin. Ibibigay ko po ito for free.
Ah, for free.
Bali, makwento ko lang sir, ako nga pala si JM.
Hmm.
Dati po akong scholar. At the same time, nagtatrabaho po ako.
Tanggal ka.
Hindi po. Paano nyo nalaman, sir?
Oh, hindi, wala lang. Parang ano, nangyari na to eh.
Nakabili ka na ba sa akin ng nakaraan?
Hindi. Hindi pa, ngayon lang ako dumaan dito eh. Ngayon lang napadaan. Maganda, maganda pala dito sa Marilaque.
Ah. Sir, bali ano po, ito pong ipamimigay namin for free po. Pero sana po, oo, matulungan niyo po ako sa ambisyon ko na makapagtapos po ng pag-aaral.
Ah, for free. O anong kinalaman ng pagkatapos mo sa pinag-aralan sa ano? Sa sabon?
Ah, hindi po, bali, ibibigay ko po sa inyo for free itong sabon.
Ah, for free.
Oh, pero sana po, matulungan niyo po ako sa aking pag-aaral.
Oo.
Oo, kahit kaunting ano lang po. Hindi, ibigay ko po muna sa inyo yung free.
Ah, sige.
Ah.
Free to, sigurado ka ah.
Oh, free po yan. Dadagdagan ko pa po yan.
Mm.
Ito pa po. Yan. Marami pa po dito.
Sige, yan.
For free po yan lahat, sir.
Sigurado ka, for free?
Opo, for free po yan.
Sige, salamat po kuya. <laughs> Salamat po kuya. <laughs> Salamat! <laughs> Sabi mo free! <laughs>